Activated na ang Interagency Task Force Tigil Pasada na binubuo ng iba't ibang ahensya ng gobyerno kabilang na ang Metropolitan Manila Development Authority para tutukan ang dalawang araw na welga at transport strike ng grupong Piston ngayong December fourteen at fifteen. Ayon kay M M D A Acting Chairperson Attorney Don Artes, kamukha noong mga nagdaang Tigil Pasada, higit kumulang anim na raang rescue vehicles o sasakyan ang inihanda ng M M D A, iba't ibang ahensya at L G U. Ito'y para alalayan ng mga pasahero na posibleng maapektuhan ng Tigil Pasada.
Uh, yung nakaraan natin, six hundred eighty-six. So more or less, ganun din po yan. Meron nga po tayo kasing Interagency Task Force, Tigil Pasada, na pinamumunuan ng Office of the Executive Secretary, na activate na po yan as soon as na-announce ang Piston na sila ay magsasagawa ng uh, Tigil Pasada. Na-activate na po yan.
Una naman ang nilinaw ng M M D A na hindi ito i-dispatch ng sabay-sabay at depende lamang sa mga apektadong lugar para hindi mawala ng kita ang mga pampublikong transportasyon na mas piniling pumasada kaysa sumali sa welga. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.